Mga kapailob, ang buhay ay katulad ng isang gulong na kung saan ang ginawa mo kahapon ay pwede mong gawin ngayon. At ang ginawa mo ngayon ay siyang gagawin mo bukas. At ang gagawin mo bukas ay siyang gagawin mo sa hinaharap. Nakakapagod, di ba? Dahil paulit-ulit lang ang ating mga ginagawa. Tulad nitong video na pinanonood nyo, na paulit-ulit lang ang ginagawa. Subalit sa bawat panonood nyo ay may maririnig kayong iba't ibang mensahe na pinahihiwatig sa inyo. Nakapupulutan nyo ng mga mahalagang aral sa buhay. Kapailob, huwag kang magsawa at huwag kang panghihinaan ng loob, sapagkat lahat ng tao, mahirap ka man o mayaman, ay ganito ang takbo ng buhay. Pero mayroon tayong dapat malaman at maintindihan. Ano ba talaga ang kahulugan ng buhay? Life is so short, ika nga. Parang usok at dagling naglalaho. Kapailob, ang mundong ito na ating ginagalawan, ito ay pinaghaharian ng laman. Ang mundong ito ay pansamantala lang. Katulad din ng ating buhay na pansamantala lang. Ang mundong ito ay hindi natin tunay na tirahan. Ang mundong ito ay isang lugar lamang na ibinigay ng Panginoon sa atin upang dito tayo ay magsanay. At ano mga pagsasanay nga ba ang dapat nating gawin? Mga kapailob, marami tayong dapat pagsanayan dito sa sanlibutan. Habang narito pa tayo, pagsanayan natin ating sarili kung paano tayo maging mapagpakumbaba. Mga kapailob, itong pamagat, ay itong pangalan ng aking vlogging ay pailob. Ibig po sabihin ng pailob ay kababaan loob. At yun po ang dapat natin sikapin, na maging mababa din ang ating kalooban katulad ng Panginoong Hesukristo na kahit siya ay Diyos ay hindi siya nagtaas ng kanyang sarili. Isa siyang Diyos na ehemplo ng kababaang loob. Siya ay nagpaalipin at ipinako sa krus dahil sa ating mga kasalanan nagawa. At magsasanay din tayo mga kapailob kung paano tayo maging mabuti sa ating kapwa. At ang higit sa lahat na dapat nating pagsanayan habang tayo narito sa lupa ay ang purihin ng Panginoon, sapagkat wala tayong ibang gagawin doon sa langit kapag tayo nandoon na sa kanyang piling ay tayo ay magpupuri na lamang sa Panginoon. Wala tayong ibang gawin kundi itaas ang ngalan ng Panginoon at ang patuloy na pagpapasalamat sa Kanya. At ang lagi nating naisin ay ang matanggap natin ang pangako ng Panginoon. Ang putong ng buhay, walang iba kundi ang ipinangako sa atin ng Panginoon, ang buhay na walang hanggan. Kapailob, kapag mayroon kang Diyos sa buhay, mayroon kang kagalakan at pag-asa. Basta't patuloy lang natin harapin ang mga hamon sa buhay at lagi nating hihilingin sa Panginoon ang kanyang pagsama at patnubay sa araw-araw nating mga ginagawa. Siya ang manguna at siya din ang dapat lagi nating unahin. At tiyak pagpapalain ka ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw. Hindi lang sa pinansyal, pati na rin ang iyong kalusugan, maging ang kapayapaan at kapanatagan ay isa sa iyo. Basta't patuloy lang tayong maglingkod at magpuri sa Panginoon. At tiyak na makamit natin ang mabuti nating mithiin ayon sa kalooban ng Panginoon. Mga kapailob, salamat po sa inyong panonood. Naway patuloy kayong pagpalain ng Panginoon at patuloy kayong sumuporta sa ating mga video pa na susunod at patuloy na panoorin at i-share itong ating video. Maraming salamat po. Thank you for watching. God bless po sa lahat.